Talakayin ang globalisasyong sosyo-kultural. So first things first, unsa gid ang globalisasyon? So kabalo naman ta unsa ang globalisasyon, ugnayan ng mga bansa. Ang socio-cultural ay so nagmula siya sa dalawa nga word. So sa word na socio, meaning nga na lipunan o pakikipag-ugnayan ng tao sa kapwa, at cultural, kultura o paraan ng pamumuhay tulad ng tradisyon, paniniwala, and etc. So ang globalisasyong sosyo-kultural daw ay tumutukoy sa pagpapalitan ng kultura, tradisyon, paniniwala at pamumuhay ng iba't ibang bansa. Dahil sa globalisasyon, mas nagiging magkakahawig ang pamumuhay ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mga halimbawa nito, K-pop at K-drama, pagkalat ng kulturang Koreano sa Pilipinas at buong mundo. Pangalawa, Hollywood movies at Western music. Malakas ang impluwensya sa mga kabataan. Pangatlo ay pagkain, tulad ng sushi, milk tea at Starbucks. Pang-apat, fashion at lifestyle. Paggamit ng mga branded clothes tulad ng Nike, H&M, Uniqlo, and others. Panglima ay ang mga pandaigdigang pista o events tulad ng Olympic, World Cup, at international pageants. Dumako naman tayo sa epekto nito. Ang positibong epekto, mas malawak na pag-unawa at pagtanggap sa iba't ibang kultura. Mas nagiging open-minded ang mga tao. Nagkakaroon ng mas maraming opsyon sa pagkain, fashion at aliwan. Nakapagpapalawak ng kaalaman at respeto sa iba't ibang tradisyon. Panglima ay ang nagbibigay ng pagkakaisa sa pamamagitan ng global events, halimbawa ng Olympics. Negatibong epekto nito: pagkawala o paglimot sa sariling tradisyon at kultura. Kolonyal mentalidad. Mas pinapaboran ang banyagang produkto kaysa sariling atin. Nagiging pare-pareho ang kultura o cultural homogenization. Nababawasan ang uniqueness ng isang bansa. Pagkakaroon ng kulturang hindi angkop sa lokal na lipunan, halimbawa, sobrang materialism at westernized lifestyle.
Paano naman nakakatulong ang globalisasyong sosyo-kultural? Nagpapalawak ito ng pagkakaintindihan at respeto sa iba't ibang lahi. Nagbibigay ng bagong kaalaman at karanasan sa pagkain, musika, sining at pananamit. Nakapagpapalakas ng turismo at pandaigdigang koneksyon. Nakatutulong sa pagkakaisa ng mga tao sa iba't ibang paniniwala at lahi. Paano naman nagkokonekta ang mga bansa? Sa pamamagitan ng media at entertainment tulad ng TV, pelikula, musika. Pagkain at produkto mula sa ibang bansa na madaling nabibili saan man. Mga international events tulad ng sports competitions at cultural festivals. Migration at tourism. Pagpunta ng mga tao sa iba't ibang bansa na nagdudulot ng palitan ng kultura. Summary time! So, in other means or sa mas madaling salita, ang globalisasyong sosyo-kultural ay nagpapakita ng malawak na palitan ng tradisyon, ideya at pamumuhay sa iba't ibang bansa. Maganda ito dahil nagdudulot ng mas malawak na pang-unawa at oportunidad. Pero may hamon din dahil pwedeng magdulot ng pagkawala ng sariling kultura at sobrang impluwensya ng banyaga.